Good morning. Nandito tayo sa isang area ng farm kung saan tinaniman natin to ng mostly lakatan and some fruit bearing trees like rambutan, giant atis. Yun lang. Tignan natin. So medyo ilang linggo na ba to? 2 linggo na to, no? 2 weeks na itong hindi na grass cutter. Medyo mababa pa naman. As you can see, ang ganda ng mulch. Ang ganda ng effect ng mulch. Oh. Ang kapal. Ibig sabihin, hindi tumubo yung damo. So, ang ganda ng epekto ng mulch. Meron siyang tumubong talbos. This is rambutan. No? Grafted. At ito yung mga lakatan natin. Nasalanta sila nung El Nino. Pero nakaka-recover na since umulan na. Kailangan lang ng konting maintenance and I think mag-aabono tayo. Doon may atis. Tingnan natin. So ito, this one is giant atis. Ang laki na oh. Maganda na siya. Mga 1 year old na to. Medyo malutong yung dahon. Hindi ko alam kung kulang sa dilig. Kahapon lang naman hindi umulan. Eh, medyo natuyo. Tingnan natin sa kabila pa. Meron pang isa doon, yung malaki. Yung giant atis doon mas malaki. This one. This is rambutan. Rambutan nga ba to? O, rambutan to, rambutan. Ewan ko ba't nakabend. Well, bahala siya dyan. Ito isa malaki. This one is giant atis. Oh, maganda na to ah. Maganda na to. Malaki na tong giant atis natin. Konting ano lang, linis-linis. Aray ko, walang yang makaya. Oh, malaki na siya oh. Mga 4 feet na, mga 4 feet. Ganda siya. Tingnan natin kung magpo-pruning tayo o paano natin papagandahin yung canopy niya. Pag-aaralan natin yan. So ito yung mga lakatan natin. Maganda naman yung mga dahon. Actually, kawawa to nung El Nino talaga. Kasi dinidiligan natin to 1 gallon a day lang. Napa konti lang. Mapapansin nyo doon sa overexpose sa sun, medyo mabababa.
Pero dito, pagdating sa area na to, katulad nito, ito maganda. Tingnan mo yan. Yan, maganda. Pwera lang sa dulo, medyo nabansot. Itong dito, no? Maganda. So, medyo dapat bawasan natin yung ano, yung dapat meron silang canopy, dapat meron silang shade, I think. Pero kung makikita naman natin sa farm ng mga saging, overexposed naman yung full sun naman yung mga saging nila. So, I think baka epekto ito talaga ng El Nino. Kaya na stunted yung growth. Siguro antayin na lang natin magsuhi, and then yung suhi ang alagaan natin mabuti. Itong mga to, I don't think na magpuproduce pa ito ng magandang bunga. Bansot na yan. O yung merong bunga ng saba. Tingnan natin yung bunga ng saba. Baka pwede na ano. Tagal na ito ah. Pwede na yata. Mga 1 to 2 weeks pa to. No? Mga 1 to 2 weeks pa. Medyo mukhang matigas pa yung balat niya. Maganda yan. Pero hindi, I think hindi to masyadong maganda kasi lumabas to summer. Tag-araw, sobrang init. Baka pangit yung loob niyan. Pero let's see, tingnan natin, update ko kayo pagka-harvest natin. I-upload ko ulit. So, yan muna sa area na to. Update ko kayo pag nalinis natin para makita natin yung ganda niya talaga. This is approximately 3,000 square meter. Itong area na to. 3 to 4,000 hanggang dun kasi. So that's it. Thank you for watching. Bye bye.